Kengkoy Anime T V. Pagmasdan mo ang Bryo na yan, ang dahilan ng lahat ng nangyayari ay patungkol sa kapangyarihan. Kapangyarihan na nagmumula sa kanyang pinuno. Kaya pala, masyado silang agresibo para tapusin tayong lahat. At kung magagawa naman nila yon, ang kapangyarihang ninanais ay makakamit nila. Tama, nabulag sila sa kapangyarihan na ipinangako sa kanila ng pinuno nila. Kaya naging ganito kasama ang mga Bryong ito. Sana hindi pa huli ang lahat. Alam kong may kabutihan ng mga Bryo na ito.
Ano nang gagawin mo ngayon, bata?
Ibinuhos niya na ang lahat na makakaya niya para talunin ako. Pasensya na pero...
Gagawin kong magiging abo ka na lang pagkatapos ng gagawin ko sa'yo!
Pasensya na. Pero hindi magiging madali yun. Oras na para masubukan ang kapangyarihan kong ito. Tama-tama ang pagkakataong ito. Hindi mo na ako magpipigil.
<laughs> Katapusan mo na, bata! Pagkatapos nito, isusunod ko si Don Freecss at ang iba mo pang kasamahan! Kaya magpaalam ka na!
Hindi ang kanyang kapangyarihan ang pwedeng tumalo sa akin.
Baliwala ang binabalak mong yan! Ilang beses ko bang sasabihin sa'yo na wala ka nang magagawa?
Manahimik ka! Tanggapin mo to! Kahit ako mismo, hindi makapaniwala na kaya kong maglabas ng kapangyarihan na ganyang kalakas.
Ha? Ano ito?
Ah, sige. Gon!
Oh, ah, anong... Ah! Ang klaseng kapangyarihan ito! Para bang unti-unting nadudurog ang mga kamay ko! Ah! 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 Hindi maaari!
Tapos na. Tapos na ang labang ito.
Hindi. Hindi ko akalain. Matatalo ako ng batang ito. Mas maiintindihan ko pa kung si Don freecss ang mismong tumalo sa akin.
Masyado pa rin tumagal ang laban nila. Pero di bale na. Natuwa naman ako sa mga napanood ko. Sabi na nga ba at tatapusin na ni Gon ang laban. Napakagaling ng ginawa niya. Tayo na, Tatang.
Bakit? Bakit hindi mo pa ako tinapos, bata?
Ni minsan, hindi pumasok sa isipan ko yun. Dapat nga ay magpasalamat pa ako sa'yo. Dahil sa laban natin, nailabas ko ang mga natutunan ko sa mga pagsasanay namin. Siguro, sa susunod natin pagkikita, baka doon ay maisip ko na. Maraming salamat. At kung magkita nga tayo ulit, sana naman ay maging maayos na ang lahat. Tapos na. Tapos na ang laban ng mga bata. Pero, ang mga Brion, mukhang mag-uumpisa na silang kumilos. Makinig kayo, tapos na ang mga laban nila. Kaya sa loob ng limang oras, makakarating na rin sila Gon, Killua at Don Freecss dito. Nasasabik tuloy ako makita ang mga batang yon. Hmm. Killua, Gon, gaano na kayo kalakas? Gusto ko silang subukan kung gaano kalaki ang pinagbago nila. <laughs> Hindi na ako makapaghintay. Hmm. Ano na kaya ang mga itsura nila? Hmm. Ang mga batang yon. Gon, Killua, hindi na ako makapaghintay na makita kayo. Makinig kayo. Hindi lang sila Gon ang paparating rito. Nag-uumpisa na rin silang kumilos.
Oras na. Oras na para kumilos. Nagkamali ako. Masyadong mahaba ang oras na binigay ko sa kanila. Tapusin niyo mga kasamahan ni Ging at ni Don Freecss. Dahil ang dalawang yon ay hindi niyo kaya. Kaya naman ako na ang bahala sa dalawang yon. At marami pa akong gustong malaman tungkol sa kapangyarihan ng lugar na ito. Hindi magtatagal at mapapasaki na ang kapangyarihan ng Dark Continent. Oras na malaman ko ito mula kay Don Freecss. Pagkatapos, wala na makakapigil pa sa akin. At ako na ang mamumuno sa lahat. Taling sandali na lang. Makakamit ko na ang lahat ng iyon.